Hello guys, good morning everyone. Ayan, pupunta ako ngayon ng hulugan ng pera sa Al Ansari dahil yung hinulog ko nung last time ay kulang ng pangalan, na wala yung JR, kaya yung junior na wala. <laughs> Kaya tara, balikan natin dun sa pinaghulugan natin ng pera. So, iiwan ko muna si Winter pansamantala. Ayan, natutulog naman siya. So, tara, samahan niyo ko. So, lalabas na tayo ng... Ayan. Dito tayo sasakay sa elevator. Elevator na tayo, guys. Ayan. So, ang aga, diba? 8:24, hindi ko alam kung bukas na ang mall o kung bukas na makakarating tayo ng alas 9 doon. Tingnan natin. So, ayan guys, nakalabas na tayo ng hotel. Dito na tayo sa labas. At maglalakad na tayo papunta sa ano, doon sa metro. Tapos sa mall. Pupunta tayo ng mall. Sana umabot ako. Sana bukas na yun ng alas 9 para maayos ko na yung dapat ayusin. Oh, nako talaga. Ang ganda ng araw, oh. Okay lang, buti hindi pa masyadong mainit ngayon, guys. Yan. Imbis na naglilinis na ako ngayon, nag-uumpisa na ako. Ay, hindi, pupunta pa ako ngayon. Ang aga ko ngayong umalis. Buti na lang malapit dito. Yan, bababa na tayo. At malayo pa yung ating lalakarin. Sana umabot tayo ng 9. Bukas na sana yon pagdating ng 9. Ayan guys, dito tayo dadaan sa shortcut na kasi kung doon pa tayo dadaan sa kalsada, mapapalayo pa tayo masyado. Kaya dito na tayo dadaan sa shortcut sa ilalim ng building. Diba guys? Ayan guys, dito tayo sa ilalim. Ayan. Dito yung pinaka-shortcut para mabilis. Hindi na tayo sa highway dumaan. Diskarte lang para mapadali tayo. Ayun doon guys, dapat doon tayo pupunta. Doon. Pero hindi na tayo doon kasi masyadong malayo. Kaya dito lang tayo. O, diba guys, ang aga ng ating gala. Diba? Ayan, palabas na tayo dito sa shortcut. Siyempre, pinutol ko na yung video para hindi masyadong mahaba. Ayan. Dito sa eskinita. O, diba? Pati dito sa Dubai may eskinita. Ayan, dito tayo. At nakalabas na nga tayo ng eskinita. Kaya naman, ayan. Dito tayo dadaan.
Yan guys, dito. Oh, ayan, di ba? Labas na tayo. Ang bilis natin. At highway na nga tayo, guys. Ayan na, nakalabas na tayo. Kung doon tayo dumaan, mas mahaba yung ating lalakarin. Eh, dito tayo, nag-shortcut tayo. Ayan guys, metro na tayo at ang dami na nagpapasukan sa mga kanya-kanyang work. Busy time today. Pag ganitong oras, ang daming mga naglalakad gawa ng pasukan sa trabaho. At aakyat na nga tayo. Siyempre, dating gawi, dadaan lang tayo dito sa metro. Magko-cross tayo dahil dun sa kabila ang pupuntahan natin. So, dun pa tayo pupunta sa kabila doon. So, ayan guys. Ang dami talagang pumapasok sa oras na to. Straight lang tayo. Straight lang ating daan dito kasi hindi naman tayo dadaan, hindi naman tayo sasakay sa metro, kaya dito lang tayo sa tulay. Dating gawi, bababa tayo. Akyat baba, akyat baba, lakad. O, di ba? Ayun, lalabas na tayo dito sa metro. Dito tayo pupunta sa labas at maglalakad ulit tayo ng mahaba. Sakto, alas 9 dating natin doon. 10 minutes. Medyo malayo-layo din na. Maagang exercise to guys. Walking sa umaga. Yeah, okay lang. Na-exercise tayo. Ganda guys, oh. Ganda. Buti na lang maganda na yung panahon. Hindi mainit. Hindi masakit yung araw. Oh, ayan na si Haring Araw. So, tatawid tayo dito. Tapos isa pa, ayun na, doon na. Dalawang tawid pa.
Tawid tayo. Ayan na guys, malapit na tayo. Ayan na, nakikita nyo na ba yan? Ayan, yung building na yan. Yung beige color. Sana bukas na. Hindi pa tayo umabot ng 10 minutes. 5 minutes pa para mag 9. Ayan guys, dyan tayo pupunta. Sana bukas na siya. 5 minutes pa eh. 4 minutes. Ayan dyan guys. Dito tayo pupunta sa mall na to. Ayan. At hindi ko alam kung bukas na siya ng ganitong oras. Mostly kasi 10 yung bukas ng mga mall. Pero hindi natin sure. Eh, 8:47 pa lang. Sana bukas na siya. Ayan, may mga ilaw naman na yung shop. Bukas naman na. Ayun o, nagbubukas na yung pinto. Sana okay na, bukas na yung bangko. Para makauwi na rin kaagad. So, ayan guys, paakyat na tayo dito sa may pasukan. Sana ay bukas na para tayo ay makapasok na.
Ng mall.
Matapos natin yung gagawin natin. Ayan, tatawid lang tayo dyan. Tawid tayo. At ayan na guys, papasok na tayo. Swerte natin dahil bukas na. Ayan, bukas na yung mall. Ayan, nakapasok na tayo sa loob at gagawin na natin, hanapin natin yung padalahan kung saan tayo nagpadala dahil nga aayusin natin at kulang yung pangalan. Ayan, ang ganda ng Christmas tree guys. So, ang taas. Grabe, ang ganda. Sana mayroon tayo diyang regalo kahit isa. Ang ganda ng kanilang decoration.
At hanapin na natin kung saan yung ating pupuntahan. Saan na yung padalahan dito. Ayan guys, hinahanap ko dahil di ko matandaan kasi gabi yon na nagmamadali ako kaya nakalimutan ko din yung pangalan niya ng buo. May kulang. Kaya ayan, doble punta tayo. Sana nga ba dito yung ano? Bababa tayo doon. So pagkababa natin ay doon. Lalakad pa tayo kaunti at yun na. Makikita na natin. Ayan, baba tayo dito guys. Ayan. At wala pang masyadong tao. Kasi nga kakabukas pa lang ng mall. Ayan guys. Tingnan nyo. Ngayon pa lang nagbubukas. Tayo ang magbubukas ng mall. Ayan. Ayun, doon tayo papasok sa pinasukan ng tao. Ayan. Kakanan tayo dyan. Ayan. Natandaan ko na. Yan, dito. Dito tayo, kakanan tayo. At ayun, nakita ko na. Ayun, nasa gilid. Ayan, ayan, nakita ko na. Ayan na. Nakapila na tayo, guys. So, okay na, guys. Ayan, naayos na natin. So, napalitan na ng pangalan. So, uuwi na tayo. Uwi na tayo. Babalik na tayo dahil tayo ay maraming linisin. So, tara na, guys. Balik na tayo. Uwi na tayo. So, ayan na, guys. Balik na naman tayo. Babalik na tayo sa ating trabaho dahil kailangan na natin maglinis. Nasaan na ba yung balik? Ayun, doon, doon. So, ayan. Palabas na tayo ulit. Natapos na natin. Kasi nga, kailangan natin magmadali naman ngayon pabalik dahil tayo ay may gagawin pa at may lilinisin pa. Marami pa tayong trabaho. Wala pa tayong naumpisahan dahil inuna nga natin muna tong ayusin. Ayan guys, andito na naman tayo, dadaan na naman tayo sa napakalaking Christmas tree dito sa Emirates Mall. Ayan, ang ganda niya talaga, nabibighani ako dyan. At tamang picture-picture lang ako dyan. Ayan guys. Diba? Ayan na oh. Double screen yung gamit natin kasi nga maganda. Yan na, palabas na tayo. Balik na tayo guys. Medyo mainit na. 9:21 na. So, ayan, balik na tayo sa ating work. Tanghali na tayo makakapaglinis nito. Okay lang. Natapos naman natin yung dapat natin gawin.
Medyo may tama na yung araw, pero okay lang, carry pa naman natin. Tamang-tama lang para sa skin. Magna 9:30 na, kaya hindi na siya masyadong traffic. Ang traffic na uli niyan mamaya ay alas 5 hanggang alas 7 ng gabi. Ayan guys, maganda na yung daloy ng traffic. Hindi na rush hour. Ayan guys. Ayan, malapit na ulit tayo sa metro. At doon na tayo uuwi. Malapit na tayo sa ating bahay. Dito na tayo sa loob ng way ng metro. Ay, grabe. Grabe, daming tao. Oh, papasok na. Grabe. Ayan, nakatawid na tayo from there. Ano na tayo? Nakaliban na tayo. At andito na tayo. Maglalakad na tayo papunta sa ating bahay. At yung ating linisin ay naghihintay na. Ayan, tatawid tayo dito. Okay, guys. Okay. Tawid tayo. Ayan. Nakatawid na tayo. So, dito naman tayo dadaan sa shortcut. Ang cute ng pusa, oo. Tambay lang siya. Ay, nagpagulong-gulong siya. Sarap ng lakad sa umaga. Ayan na, andito na tayo. Malapit na tayo sa bahay at dadaan ulit tayo sa shortcut. Ayan. Sa iskinita, doon ulit tayo dadaan. Ayan guys. Bago maglakad ng lalaki na ito, kanina ko pa iniiwasan eh. Ang bagal. Sa iskinita din yung daan niya. Oh. Ang daming dumadaan dito kasi mabilis dito. Shortcut nga, di ba?
Ayan guys. Ito yung tinatawag nating eskinita. Ayan. Tapos, dito sa ilalim, sa basement tayo dadaan. Ayan. Ayan na, nakikita ko na yung liwanag. Palabas na tayo ng shortcut. Ayan na. Oh, hangin, sarap. Ayan guys, andito na tayo. Ayan, nakakita lang tayo sa hagdan, tapos sa building. Ayan na. So, paano guys, hanggang dito na lang. See you again sa next vlog. Bye!